Labing dalawang Pinay ang namamatay sa cervical cancer kada araw. Ang cancer na nabubuo sa balot ng sipit-sipitan ay sanhi ng virus na tinatawag na H P V o Human Papilloma Virus. Ang uri ng virus na ito ay madaling makahawa. Naipapasa ito sa pamamagitan ng skin-to-skin contact sa bandang ari o genital. Walang senyales o sintomas ang sakit na ito. Kapag malala na, makakaramdam na lang ng hindi inaasahang pagdurugo at pagkirot sa ari. Kaya mahalagang kumonsulta sa doktor para sa regular na check-up ng cervix. Meron ding bakuna na nagbibigay proteksyon laban sa cervical cancer. Umaksyon at makialam para maiwasan ang mga karamdaman.